Ang laman ng aking tindahan ay nagkakahalaga ng Hello there guys, it's me again, Ek Villanueva, and welcome to my vlog. At dahil end of the month ngayon, so magkakaroon tayo ng monthly inventory or magbibilang tayo isa-isa lahat ng loob, lahat ng paninda dito sa loob ng tindahan.
What?
Bigas, uling, lahat, everything na ibinebenta natin sa loob ng tindahan. Mahalaga na magkaroon ng monthly inventory ang bawat tindahan dahil dito tayo bumabase o dito natin mamomonitor kung ano yung mga items na laging nabibili sa atin. Pero ang pinakang main reason kung bakit natin kailangan mag-inventory monthly ay para malaman natin exactly kung magkano ang laman ng ating tindahan. Before we start, ay papakita ko muna yung mga bago kong alaga. Ayan. Ito yung mga anak ni Minea. Si Amihan, si Danaya, Pirena, at si Alena. Ayan. Say hi! Lusot! <laughs> Ayan. Ito naman po si Minea. Ayan. 5 years na sa amin itong pusang to. Ayan. Ito si Gina Lynn. Ang pinakamalambing. Ito naman si Caitlin, ang pinakamagaling manghuli ng daga. Ayan. Ito naman po si Lakas. Ito naman po ang pinakamahiyain. Meron din ako mga aso. Ito si Happy. Ito naman si Brenda. May sakit siya. Kawawa naman ang aking Brenda. At ito naman si Salvador, ang aming pinakamatapang na aso. Say hi to my vlog, Salvador. So, pamay na lang po sa may mga gusto. <laughs> Joke lang po. So, ang ituturo ko sa inyo ay pagbibilang ng manual. So, wala tayong gagamitin na computer, laptop, or anything na Excel. So, para sa mga tindahan na wala namang computer or wala pa tayong laptop, so tuturuan ko kayo kung papaano bilangin ito ng manual. Kapag magma-monthly inventory na tayo, kailangan sarado na, totally closed na yung tindahan natin para wala nang bibili, para yung pagbibilang natin dire-diretso. Dito sa ginawa kong monthly inventory sheet, so sinulat ko na yung mga items. And then, nakakategory na siya. Halimbawa, ito mga dilata.
Yan, mga kape, para magkakasama na, mas madaling bilangin. Kung hindi naman kayo sanay dun sa per category na sinasabi ko, pwede naman tayo na per display or per estante. Halimbawa sa estante na to. So naka-divider siya ng 1, 2, 3, 4, 5, 6. So isusulat natin sa estante 1. So isusulat natin yung items and then lalagyan natin ng tanda na nabilang na natin ito. And then sunod, sunod hanggang sa matapos natin. So bawat sulok, bawat estante, bawat display, so lalagyan natin ng tanda kung nabilang na ba natin ito o hindi pa. Kasi hindi natin naiiwasan lalo na sa mga malalaking groceries. So kapag nagbibilang tayo, may mga naliligaw na items. So possible na malito tayo, nabilang ko na ba to o hindi pa. So maganda na lalagyan natin ng marka yung mga nabilang na natin. So tara, excited na ako magbilang. Simulan na natin to. So, ayun guys, tapos na tayo magbilang sa dilata, sa kape, tsaka sa mga canton or sa mga noodles. So, ngayon dito naman tayo sa mga sigarilyo. Tapos na rin tayo sa sigarilyo, sa mga toyo, suka, tsaka sa mga ibang pampalasa naman tayo.
Okay guys, sa pagbibilang natin ng mga suka, toyo, so per ml siya. So meron tayong, sa toyo natin, meron tayong yung quality ng mga nasa bote. And then, meron din tayong 200.
Ginagawa mo.
Meron mga 200 ml, 100 ml, 60 ml, tsaka yung pinakamaliit natin is 20 ml. So magkakaiba ng price, magkakaiba din siya ng bilang. Hindi mo siya pwedeng pagsama-samahin. Tapos na tayo sa mga chichirya, dadako naman tayo sa dadako. Magbibilang naman tayo ng mga candy isa-isa.
Oh no!
Okay. So, tapos na tayo sa mga candies, sa mga malalaking chichirya naman tayo, tsaka sa mga wafer, mga biscuits.
Isang item na lamang po ang kailangan nating bilangin. At madali lang itong bilangin, bibilangin lang natin isa-isa. So itong bigas, kailangan natin siyang bilangin bawat butil. Antok na talaga ang mga mata ko. Ayun, so grabe, nakakapagod, nakakapuyat, nakakagutom. So, pero kailangan natin gawin to para sa ating monthly inventory. So, hindi pa tapos ang laban, kailangan nating isubtotal, ating i-total lahat. So, price times items equals amount, and then total ng lahat ng amount at malalaman na natin kung magkano ang laman ng aking munting tindahan. So, let's do this!
A few moments later.
3:28 a.m.
So, nandito na po tayo sa ating pinakahihintay, magkano ang laman ng tindahan ni Ek Villanueva. So, ang laman ng aking tindahan ay nagkakahalaga ng Ang laman ng aking tindahan ay nagkakahalaga ng 56,836 pesos! So again, ang laman po ng aking maliit na tindahan ay 56,836 pesos. And then bukod pa po dyan, meron pang nakatabing cash para sa fund, para sa kinabukasan, and then sa pamamalengke. So sobrang saya ko na dati nag-start lang ako ng 9,000 pesos. Nabanggit ko nga sa nakaraang vlog ko na nag-start lang ako ng 9,000 pesos, ng 9,000 pesos. And then wala pa akong fund. So sobrang hirap pag-start ng sa maliit na halaga. And then ngayon medyo kahit papaano ay napalago ko na ng konti. That's all for today's video. Sana po ay may natutunan kayo sa ating monthly manual inventory. And pwede nyo po itong i-share sa ating mga kapwa may tindahan o sa mga kaibigan natin na alam natin nag-i-start pa lamang ng negosyo. So para lahat tayo ay magkakasama sa pag-asenso. Thank you so much for watching, and again, please don't forget to subscribe, paki-like and share na rin po, and hit the notification bell para updated po kayo lagi sa mga susunod natin na mga uploads. Maraming salamat po mga suki!